Kakagawa lang ni Pangulong Donald Trump ng marahil pinakamalaki at pinakanakagugulat niyang pahayag tungkol sa digmaan sa Ukraine. Isa itong pahayag na literal na magbabago ng lahat at dapat magbigay inspirasyon sa Ukraine. At nagdulot ito ng matinding pag-aalala hanggang umabot sa mesa ni Vladimir Putin, Pangulo ng Russia. Ipinapakita rin nito ang malaking pagbabago ng pananaw ni Trump tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine kamakailan. Bago pa man maupo, kilala na ang ika-47 na Pangulo sa pangakong gagamitin ang kakayahan sa negosasyon at impluwensya upang tapusin ang digmaan. Sa kasamaang palad, sa kabila ng maraming pagsisikap at personal na pakikipagpulong sa mga pinuno ng parehong bansa, sina Putin mula sa Russia at Vladimir Zelensky mula sa Ukraine, hindi pa rin nagawang mapatigil ni Trump ang labanan hanggang ngayon. Sinubukan niyang magpatupad ng iba't ibang paraan para sa tigil putukan o kasunduan sa kapayapaan. Hinihikayat ang magkabilang panig na mag-usap at magkompromiso. Gayunpaman, nagbago ang ilang opinyon at posisyon niya sa pagdaan ng panahon. Sa pangkalahatan, nanatili ang paniniwala ni Trump na kailangang tanggapin ng Ukraine na isuko ang ilan sa kanilang teritoryo sa anumang posibleng kasunduan sa kapayapaan sa Russia. Madalas niyang banggitin ang ideya ng pagbibigay o pagpapalitan ng teritoryo, gaya ng mungkahing dapat talikuran ng Ukraine ang hangaring mabawi ang Crimea o Donetsk. Gayunpaman, sa isang kamakailang post sa kanyang social media platform na Truth Social, sinabi ni Trump ng isang bagay na lubos na naiiba. Iminumungkahi na dapat ipagpatuloy ng Ukraine ang laban hanggang mabawi ang lahat ng nawalang lupain. Sinimulan ng Pangulo ang post sa matapos maintindihan ang sitwasyong militar at ekonomiko ng Ukraine at Russia at makita ang problemang pang-ekonomiya sa Russia. Sa tingin ko, ang Ukraine, sa tulong ng European Union, ay nasa posisyon upang lumaban at mabawi ang buong Ukraine sa orihinal nitong anyo. Sa pagdaan ng panahon, tiyaga, at pinansyal na suporta mula sa Europa, at lalo na mula sa NATO, ang pagbabalik sa orihinal na mga hangganan kung saan nagsimula ang digmaan na ito ay isang malaking posibilidad. Bakit hindi? Napakalaking pahayag ito. Noong Agosto, sa pagpupulong kay Putin sa Alaska, binanggit ni Trump ang pagpapalitan ng lupa sa dalawang panig. Ngayon, malinaw at matatag na ang kanyang paninindigan. Ang Ukraine ay nasa posisyon, suportado ng mga kaalyado nito sa Europa at NATO, na mabawi ang bawat piraso ng nawalang lupa mula sa mga mananakop na Ruso, ibalik ang buong teritoryo nito, at lumabas na panalo mula sa labanan.
Ngunit hindi doon nagtapos ang pahayag ni Trump. Matapos purihin ang mga posibilidad ng Ukraine, diretsahang nilait ng Pangulo ang Russia. 3 taon at kalahati ng walang malinaw na direksyon ang laban ng Russia sa digmaang dapat natapos ng isang tunay na makapangyarihang militar sa loob lang ng isang linggo. Hindi ito nagpapabango sa Russia. Bagkus lalo silang mukhang papel na tigre. Kapag nalaman ng mga tao sa Moscow at iba pang lungsod at distrito ng Russia ang totoong nangyayari sa digmaan. Ang katotohanan na imposible para sa kanila na makakuha ng gasolina dahil sa mahahabang pila na nabubuo at lahat ng iba pang nangyayari sa kanilang ekonomiyang pang-digmaan kung saan karamihan ng pera nila ay ginagastos sa pakikipaglaban sa Ukraine na may napakagandang diwa at lalo pang gumagaling ay magbibigay daan sa Ukraine na mabawi ang kanilang bansa sa orihinal nitong anyo at sino ang nakakaalam, baka higit pa doon ang makamit nila. Nasa matinding problemang pang-ekonomiya si Putin at Russia, kaya tamang panahon na para kumilos ang Ukraine. Hangad ko ang mabuti sa parehong bansa. Patuloy naming susupply pasyayan ng armas ang NATO para magamit nila ito. Good luck sa lahat. Maraming makukuha mula sa makahulugang pahayag na ito. Ang una at pinakahalatang punto ay ang nabanggit na katotohanan na ang paninindigan ni Trump ay malinaw na nagbago ng malaki. Noon, sinabi niyang mas maliit at mahina ang Ukraine sa digmaang ito. At kahit matapang nitong ipinagtatanggol ang teritoryo, hindi ito aasahang magtagumpay laban sa mas malaking kalaban. Nanawagan si Trump sa Ukraine, at lalo na sa pangulo nitong si Zelensky, na maging handang magbigay at isakripisyo ang ilan sa kanilang mga teritoryo upang matapos ang digmaan. Sabi niya, ito lang ang posibleng paraan para sa Kiev. Ngayon, halos kabaligtaran na. Sinasabi ni Trump ang iniisip ng napakaraming military analyst sa buong mundo. Nagsimula ang Ukraine sa digmaan sa mahinang posisyon laban sa mas malakas at mas mayamang puwersa. Sa papel, dapat mabilis at madaling natalo sila dahil sa lakas at dami ng hukbo, armor, at apoy ng Russia. Gayunpaman, habang umuusad ang digmaan, nagbago ang ihip ng hangin, lalong lumakas ang Ukraine. Habang humina naman ang Russia, hindi lang basta lumaban ang Kiev, nag-adapt ito, nag-innovate, at namukod tangi. Nasanay ito sa drone warfare at nakabuo ng sariling missile industry na kayang tumapat sa pinakamagagaling sa mundo. Pinino nila ang taktika para laging malampasan at maloko ang kalaban. At napatunayang mas malakas ang kanilang puwersa sa maraming pagkakataon. Malaki rin ang naging suporta ng mga kaalyado ng Ukraine sa Europa at sa NATO Alliance. Ang United States, Pransya, Alemanya, Polonya, mga bansang Nordiko at United Kingdom ay nag-ambag ng malaking tulong para sa layunin. Sa armas, kagamitan, pondo, pagsasanay, makataong tulong, o lahat ng ito. Ito rin ay nagkaroon ng napakalaking papel sa madaling salita, pagpapantay ng laban sa pagitan ng Rusya at Ukraine.
na nagtanggal sa malaking kalamangan na hawak ng Kremlin sa lakas tao, pera, at kagamitan. Hindi inasahan ng Russia ang lahat ng ito. Noong simula ng pananakop, maraming sundalong Ruso, mamamayan, at opisyal ng gobyerno ang inakalang matatapos agad ang tinatawag nilang espesyal na operasyong militar sa ilang araw lang. May ilang sundalo pa nga na nagmartsa papasok ng Ukraine na may dalang uniporme para sa parada sa kanilang mga bag, umaasang maitaas ang bandila ng Russia sa Kiev nang hindi masyadong nakakaranas ng matinding paglaban. Madaling maintindihan kung bakit ganoon kalaki ang kumpiyansa ng Russia noong simula. Ayon kay Trump, ang malakas na militar ay hindi dapat mahirapan sakupin ang mas maliit at mahina nitong kapitbahay, lalo na kung may kalamangan sa maraming aspeto. Kung mahusay ang plano at estratehiya, sana mabilis nanalo ang Russia sa digmaan, pero mahina ang kanilang plano at mas malala ang pagpapatupad. Paulit-ulit na nabubunyag ang kakulangan ng kakayahan ng Kremlin at nakakahanap ang Ukraine ng mga paraan para samantalahin ang kanilang mga kalaban. Ngayon, tulad ng sabi ni Trump, tumitibay ang diwa ng Kyiv habang humihina araw-araw ang ekonomiya ng Moscow. Sinusuportahan ito ng datos. Sa frontlines, Ukraine ang nagdudulot ng malaking pinsala at lumalaban para mabawi ang mahahalagang teritoryo, hindi Russia. Sa Donetsk, halimbawa, matagal nang nagsusumikap ang Russia sa loob ng ilang buwan sa desperadong pagtatangkang masakop ang isang lungsod, ang Pokrovsk. Ipinukol na nila ang lahat ng makakaya nila sa lugar na ito, pero napatunayang hindi talaga nila ito makuha. Samantala, nabawi ng Ukraine ang 5 beses na mas maraming lupain sa rehiyong iyon kaysa sa nasakop ng Russia. Ibig sabihin, kahit sa isa sa pinakamatinding pinaglalabanang bahagi ng frontline, ang Ukraine pa rin ang nangunguna. Ang Kiev ay nagsasagawa rin ng mga estratehikong pag-atake gamit ang drone at missile sa marami sa pinakamahalaga at pinahahalagahang ari-arian ng Russia, kabilang na ang mga imbakan ng bala sa buong rehiyon ng Donetsk. Kasama rin ang command post at paliparan. Bawat atake ay hindi lang nagpapahina sa pagsisikap ng Russia sa digmaan, kundi nagbibigay din ng sunod-sunod na dagok sa ekonomiya nito, ayon kay Trump. At walang duda na talagang naghihirap ang ekonomiya ng Russia. Bumagsak ang ruble at naputol ang koneksyon ng bansa sa maraming internasyonal na bangko at sistema ng pagbabayad. Bumaba ang pondo ng bansa dahil sa sobrang gastos sa militar. Ngayon, doble na ang ginagastos ng mga tao sa araw-araw na bilihin kumpara ilang taon na ang nakalipas. Pati ang mga pangunahing personalidad sa pananalapi ng Russia, na karaniwan ay sumusunod lang sa Kremlin, ay nagsalita na rin. Tulad ni Ministro ng Ekonomiya Maxim Reshetnikov na nagbabala noong tag-init na nasa bingit ng resesyon ang bansa. Konektado ito sa pananaw ni Trump na may kapangyarihan na ang Ukraine ngayon para gamitin ang kalamangan nito. Itaboy ang mga Ruso sa sinakop nilang teritoryo at mabawi ang buong soberanya. Malinaw na sinabi ng United States President na panahon na para kumilos ang Ukraine. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng post ni Trump ay madaling mapalampas. Gayunpaman, dahil binubuo lamang ito ng ilang salita, malaki ang ibig sabihin ng mga iyon. Sinabi ng Pangulo na kayang mabawi ng Ukraine ang bansa nila sa dating anyo at baka higit pa roon. Ang pariralang iyon ay mapahiwatig at kakaiba dahil hindi pa binanggit ni Trump noon na maaring atakihin ng Ukraine ang Russia at agawin ang lupa mula sa Kremlin. At maraming posibleng paraan para basahin ito. Naiintindihan ni Trump ang kapangyarihan ng mga salita at alam niya kung paano gamitin ang mga ito para maglagay ng presyon sa mga tao. Maaaring sa pamamagitan ng pahayag na ito, sinusubukan ng Pangulo ng United States na pahinain ang autoridad ng kanyang katapat na Ruso, si Vladimir Putin. Si Trump, sa maraming pagkakataon at kamakailan lang, ay nagpahayag ng pagkadismaya kay Putin. Ang dalawa ay nagkaroon ng matibay na ugnayan sa trabaho noon. At si Trump ay nakipagkita at nakipag-usap kay Putin sa maraming pagkakataon. Madalas siyang umaalis sa mga pagpupulong na iyon na may pag-asa at nagpapahayag ng optimismo na maaaring matapos na ang digmaan sa lalong madaling panahon. Lagi lang sinasabi ng Russia ang isang bagay, pero kabaligtaran ang ginagawa. Tulad ng pag-usap sa pagtatapos ng digmaan kay Trump, tapos susundan ng drone attack sa Ukraine. Sa sariling mga salita ni Trump tungkol kay Putin, "Bawat pag-uusap ko sa kanya ay isang magandang pag-uusap. Pagkatapos, sa kasamaang palad, may bomba sa Kiev o iba pang lugar, at talagang nagagalit ako rito." Malinaw na nakaapekto sa relasyon ng dalawang leader ang kasinungalingan at panlilinlang ni Putin, at mukhang sumobra na ang pagtitimpi ni Trump. Ngayon, imbes na kampihan ang Russia o gumawa ng kasunduan para kay Putin, mukhang kabaligtaran ang tinatahak ng United States President. Pinupuna ang militar ng Russia. Binibigyang diin ang paghina ng ekonomiya nito at ang mungkahing gumanti ang Ukraine sa sariling pananakop. Mahalaga rin ang huling bahagi ng post ni Trump kung saan kinumpirma niyang magpapatuloy ang United States sa pagbibigay ng armas sa NATO na ipapasa sa Ukraine laban sa Russia. Sa madaling salita, hayagang kinikilala ng presidente ng United States na mananatiling matatag ang Amerika sa pagsuporta sa Ukraine, na nagbibigay sa Russia ng mas malakas at suportadong kalaban na haharapin. Ang nakakagulat na pahayag ni Trump ay dumating matapos ang pag-uusap nila ni Pangulong Zelensky na naganap pagkatapos magsalita ang dalawang leader sa United Nations General Assembly sa New York noong Setyembre 23. Sa pagpupulong, hinikayat ni Zelensky ang mga leader na huwag kalimutan ang digmaan sa Ukraine at binanggit ang tila humihinang impluwensya ng United Nations. Dati, dapat nitong lutasin ang mga pandaigdigang sigalot. Mas kaunti na ang impluwensya ng organisasyon at madalas ay kulang sa tunay na desisyon pagdating sa mga pangunahing issue. Ito ang dapat nating pag-usapan ngayon tungkol sa mga kasangkapan na hindi gumagana ngayon.
Sigurado akong gagana rin ang mga iyon. Gagana ang mga iyon kung kayo ay magiging aktibo, kung tayo ay magiging aktibo, dahil ang pangunahing kasangkapan ay nasa inyong mga kamay. Nagbigay ng suhestyon ang leader ng Ukraine kung paano makakatulong ang United Nations Security Council sa Kyiv at sa pagsulong ng usapang kapayapaan. Una niyang iminungkahi ang paglikha ng isang pinagsamang sistema ng depensa sa himpapawid na tutugon sa maraming pag-atake ng missile at drone ng Russia, na lalo pang tumindi nitong mga nakaraang panahon. Noong unang bahagi ng Setyembre, nagpadala ang Russia ng mahigit 800 drone at higit isang dosenang cruise at ballistic missile sa Ukraine na pumatay ng hindi bababa sa dalawang tao at marami ang nasugatan. Malakas na ang depensa sa himpapawid ng Ukraine para pabagsakin ang karamihan ng drone ng Russia. Dahil ang mga drone ay tumawid na rin sa Poland at Romania, lumalaki ang pangangailangan para sa mas mahusay na depensa, hindi lang sa Ukraine kundi sa buong Europa. Ayon kay Zelensky, ang bagong pinagsamang air defense system ay kayang pigilan ang mga pag-atake ng Russia sa himpapawid. Kung di na magamit ng Kremlin ang drone at misil nila, konti na lang ang matitira para ipagpatuloy ang digmaan. Narito ang isang halimbawa kung paano mapipigilan ng Pransya ang digmaan. Kung mapapalakas natin ang ating kakayahan gamit ang isang pinagsamang sistema para mapatigil. Sa paggamit ng pinagsamang sistema para mapatigil ang mga misil at drone ng Russia, mapipilitan silang ihinto ang pag-atake mula sa himpapawid dahil lahat ay maaring mapatigil. At kaya, mapipilitan si Putin na umupo dito o sa iba pang kagalang-galang na lugar at maghahanap ng tigil putukan sa lupa. Kung walang digmaan sa himpapawid, hindi kayang ipagpatuloy ng Russia ang labanan sa lupa. Binanggit ni Zelensky ang China dahil sa papel nito sa digmaan at malaking impluwensya sa Russia. Kaya maaari nitong hikayatin ang Moscow na tapusin ang agresyon. Kung wala ang China, wala ring saysay ang Russia ni Putin. Madalas, tahimik at hindi aktibo ang China sa usapin ng kapayapaan. Nabigyan din ng panahon ng Pangulong Ukranyano na bigyang diin ang suporta ng mga bansa, tulad ng United States, United Kingdom at Pransya, sa pagbibigay ng matibay na garantiya sa seguridad na kakailanganin ng Ukraine kapag natapos na ang digmaan. Iyan ang dahilan kung bakit ngayon, kasama ang Britanya, Pransya at mahigit 40 bansa sa ating koalisyon ng mga handang tumulong, tayo ay bumubuo ng bagong estruktura ng seguridad. Umaasa kami sa Estados Unidos bilang pangunahing taga-suporta. Ang tunay na mga garantiya sa seguridad ay dapat maging hangganan na hindi na muling malalampasan ng Rusya. Nagbigay rin si Trump ng ilang malalaking pahayag sa okasyon. Muli niyang binalaan na magpapataw siya ng mabibigat na taripa sa Rusya maliban na lang kung matatapos na ang digmaan. Kung sakaling hindi pa handa ang Rusya na makipagkasundo para tapusin ang digmaan, Handang-handa ang Estados Unidos na magpatupad ng isang napakalakas na serye ng mabibigat na taripa. Dagdag niya, dapat makilahok din ang mga bansang Europeo sa mga taripang iyon para mas epektibo ang mga ito. Bago niya hikayatin ang NATO na itigil ang pagbili ng langis sa Russia, sinabi niyang palalawakin ng United States ang mga parusa sa mga bansang patuloy na namumuhunan sa yaman ng Russia. Ito ay kaayon ng pahayag na ginawa ni Trump noong unang bahagi ng Setyembre, kung saan sinabi niya, "Handa na akong magpatupad ng malalaking parusa laban sa Russia kapag lahat ng bansa sa NATO ay nagkasundo at nagsimulang gawin ang parehong bagay. At kapag lahat ng bansa sa NATO ay tumigil na sa pagbili ng langis mula sa Russia." Hindi ganap ang dedikasyon ng NATO na manalo sa digmaan sa Ukraine at nakakagulat na may ilang bansang bumibili pa rin ng langis mula Russia. Pinapahina nito ang iyong posisyon at kapangyarihan sa pakikipagtawaran laban sa Russia. Naniniwala ako na ito, kasama ang NATO bilang isang grupo, ay dapat magpatupad ng 50 hanggang 100% na taripa sa China na ganap na aalisin pagkatapos ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa pangkalahatang asembleya, muling binanggit ni Trump ang China pati na rin ang India, na sinabing ang dalawang bansa ay nagpopondo sa digmaan. Dahil sa tuloy-tuloy na pagbili ng langis mula sa Russia, China at India ang pangunahing nagpopondo sa digmaan. Pinuna rin niya ang NATO dahil umaasa pa rin sa enerhiya ng Russia at sinabing kailangang magsikap pa ang Europa. Hindi dapat ginagawa nila ito. Bumibili sila ng langis at gas sa Russia habang nakikipaglaban dito. Nakakahiya talaga para sa kanila nang malaman ko yon. Masasabi ko yan sa'yo. At hindi lang yon. Nang tanungin kung dapat barilin ng NATO ang mga eroplanong Ruso sa kanilang himpapawid, malinaw ang sagot ng United States President. Oo, naniniwala ako. Si Pangulong Zelensky ay positibong tumugon sa bagong paninindigan at pahayag ni Trump. Pinuri niya ang nakita niyang malaking pagbabago sa pananaw ng Pangulo ng United States at idinagdag na kumpiyansa siyang magbibigay ang United States ng mahahalagang garantiya sa seguridad para sa Ukraine kapag natapos na ang digmaan. Sa panayam sa Fox News, tinanong si Zelensky kung nagulat siya sa pagbabago ng paninindigan ni Trump at sumagot siya ng kaunti bago magpaliwanag. Sa tingin ko, ang katotohanang ilang beses na niloko ni Putin si Pangulong Trump ay naging dahilan din ng pagkakaiba namin. Ayon kay Zelensky, matapos niyang ibahagi ang pribadong usapan nila ni Trump, tila hindi na naniniwala ang United States President. Ang pagpapalitan ng lupa ang tamang paraan para umusad. Sa tingin ko, alam na niya ngayon na hindi madaling magpalit ng teritoryo at hindi iyon patas. Hindi pa natin alam ang susunod sa digmaan o paano tutugon ang Russia sa bagong pahayag ni Trump. Pinatunayan ng nakaraan na pabago-bago at hindi mahulaan ang labanan.
At ang lakas ay palaging nagbabago. Ngunit tila isa pa rin itong mahalagang punto ng pagbabago. Ipinahayag na ni Pangulong Trump ang kanyang suporta at pakikiisa sa Ukraine noon. Iba na ang usapan kapag sinabi niyang kayang mabawi ng Ukraine lahat ng lupa nila at lantaran niyang binatikos ang Russia. Isa itong pahayag na dapat magbigay ng kumpiyansa sa Kyiv habang nakikipaglaban ang kanilang mga puwersa sa mga frontline upang mabawi ang mga nasakop na teritoryo. Dahil dito, nagdududa ang Russia sa kanilang susunod na hakbang. Baka sa wakas mapansin ni Putin na ang tanging paraan palabas sa butas na ginawa niya ay kapayapaan. Alamin kung bakit siguradong mabibigo ang Russia sa aming bagong paliwanag na video. Alamin kung bakit hindi makukuha ni Putin ang gusto niya sa pananakop na ito. Para makita kung gaano kahusay ang Ukraine at kung gaano kasama ang sitwasyon ng mga Ruso, panoorin ang aming video. Ang mga puwersa ng Ukraine ay gumagamit ng eksaktong drone strike para samantalahin ang kahinaan ng Kremlin at pahinain ang makina ng digmaan na hindi pa nagagawa dati. At sa huli, siguraduhin na mag-subscribe din kayo sa aming channel para manatili kayong may alam at updated sa lahat ng pinakabagong balita at kaganapan na direkta mula sa front lines ng Ukraine.